Magandang araw na naman mga ka-Lance Trip News. Narito na naman kaming muli upang magbigay ng mga kakaibang balita at konting patawa. Kasama ang expert ng Origin na si
Docs expert sa kapaan upang malaman ang inyong mga karamdaman.
Partner, pasadahan muna natin itong binabanatan ngayon na resort sa paanan ng Chocolate Hills sa Bohol.
Oo nga partner, daming sumakay sa issue. At dumami rin ang mga makakalikasan daw sila. Pero tingnan mo naman yung mga bahay, eh mga basura naninigas na. Pero makakalikasan ha.
Ano sa palagay mo, partner? Tama bang magtayo ng resort sa Chocolate Hills? O panira ito sa kalikasan?
Pero eto ah, sarili ko lang itong pananaw partner ah. Pero kahit hindi ko pa nakita ng aktual ang resort na yan, tsaka malabo yata makapunta ako dyan sa Bohol. Hirap pumunta dyan partner eh, Bohol-Bohol kasi.
Ako sa tingin ko, partner, ang may kasalanan dyan, kung bawal man magtayo, edi yung mga namumuno sa lugar, eh bakit nila pinayagan?
Eto partner, masakit yan. Madali lang kasi magkomento ang mga netizen. Libre kasi, walang bayad magsalita. Kaya lang para sa may-ari ng resort, masakit para sa kanila dahil ginastosan nila yan.
Correct.
Malaki-laki rin ang mga ginastos nila dyan. At saka nag-operate sila, binigyan naman sila ng permit kaya nga nakapag-operate. Sabi naman ng D N R ay kulang daw sa requirements, may kulang. Eh, hindi natin alam kung sinong may kasalanan dyan dahil bakit sila nakapag-operate. Di naman po pwede mag-operate yan kung wala namang permit to operate, di ba?
Oo nga eh. Bakit sila ang idinidiin yung may-ari ng resort?
Kaya partner, abangan na lang natin yung mga susunod na hakbang ng mga politiko ang mahilig sumakay sa isyo. Madami yung mga yan, alam na natin yan. Ano bang kakaibang balita natin ngayon, partner, kung meron man?
Meron, partner. Ito'y nakakatakot din ah. Hindi lang ito kakaibang balita, kundi nakakatakot na balita.
Bakit naman nakakatakot, partner? Imalayo pa yung November ah. Bakit nakakatakot na yung balita natin?
Kasi partner, ganito ang kakaibang balita natin ngayon. Dalawang piloto ang nakatulog sa loob ng twenty-eight minutes habang lumilipad ang Batik Air.
Sige nga partner, tuloy mo yung balita na yan. Pakinggan natin kung bakit.
Eto partner.
Naganap ang insidente noong ika twenty-five ng January ngayong taon sa isang pabalik na flight ng Batik Air mula sa Haluoleo International Airport sa Southeast Sulawesi region ng Indonesia patungong Soekarno-Hatta Airport sa kabisera ng Jakarta. Ang parehong co-pilot at pilot, isang twenty-eight years old at isang thirty-two <clears throat> years old na lalaki, ay nakatulog ng humigit kumulang twenty-eight minutes ayon sa paunang ulat mula sa National Transportation Safety Committee ng Indonesia.
Mm-hmm. Partner, baka galing sa saklaan ng mga yan kaya puyat.
Malamang, partner. Tuloy natin ang balita, partner.
Okay.
Nang magising sila, nakita nilang wala sa tamang landas ng paglipad ang sinasakyang panghimpapawid. Ayon sa ulat, ang co-pilot, ang pangalawa sa command, ay nahihirapang matulog kamakailan matapos manganak ng kambal ang kanyang asawa. Kamakailan din ay lumipat ng tirahan ang pamilya. Ang unang bahagi ng paglipad palabas ng kabisera ng Indonesia ay umalis ng walang anumang nangyari. At ang nakababatang piloto ay natulog ng mga thirty minuto bago nagising para sa pagbaba. Pagkalapag, sinabi sa ulat na ang dalawang piloto ay kumain ng instant noodles sa cockpit bago bumiyahe muli. Pagkatapos, kasama ang one hundred fifty-three na pasahero at apat na flight attendant, pinalipad ng mga piloto ang eroplano sa may taas na thirty-six thousand feet, kung saan sinabi ng thirty-two years old na co-pilot na kontrolin ang eroplano na nagsasabing kailangan niyang magpahinga. Sumang-ayon ang nakababatang co-pilot, ngunit sa panahon ng paglipad ay hindi sinasadyang nakatulog din siya. Na parehong tila natutulog sa humigit kumulang na two hundred forty-one miles ayon sa ulat.
Mabuti, partner, hindi nakatulog kasama yung eroplano. Kung nagkataon, disgrasya ang abutin nila.
Dapat siguro, partner, pagpuyat ang piloto, huwag muna magpalipad ng eroplano para maiwasan ang disgrasya.
Correct.
Tuloy natin, partner. Ang Jakarta Air Traffic Control ay paulit-ulit na sinubukan makipag-ugnayan sa cockpit ng Batik Air A three twenty flight. Gayunpaman, wala silang natanggap na tugon sa loob ng twenty-eight minutes hanggang sa magising ang nakatatandang piloto. Pagkatapos ay ginising niya ang kanyang co-pilot, itinuwid ang landas ng paglipad at ligtas nilang nailapag ang eroplano sa Jakarta. Hinihingi pa ang komento ng Batik Air sa nasabing insidente.
Mabuti na lang, partner, pagising ng dalawang piloto ay nasa eroplano pa sila. Mahirap pagising nila ay nasa harap na sila ni San Pedro. Yun ang mahirap dun.
Yun ang nakakatakot, partner. Magigising kang patay ka na pala. Siguro nung malaman ng mga pasahero itong nangyari sa sinasakyan nilang eroplano, hinahanap nila yung dalawang piloto at pinag-untog para magising.
Okay partner, question and answer na tayo para makatulog na din tayo.
Okay partner, ano bang tanong na meron tayo ngayon?
Partner, magaling ka ba sa English?
Aba, oo partner, seventy-five nga grade ko sa English eh.
Kala ko ba magaling ka eh, bakit seventy-five yung grade mo?
Nagalit kasi yung teacher ko, partner, kasi pinuna ko yung mali niyang English.
Ano ba yung mali ng teacher mo? Bigyan mo ako ng sample kung bakit.
Tulad ng footbridge. Sabi ko, ma'am, hindi po footbridge ang tawag dyan. Feet bridge po. Kasi kung footbridge, eh, isang paa lang yung gagamitin nila pag-akyat. Eh, lahat ng mga umaakyat dyan, eh, dalawang <clears throat> paa ang ginagamit eh. Kaya feet bridge.
Oo nga naman kasi foot, isang paa lang yun. Pag feet, dalawang paa. May katwiran ka talaga, partner. Mukhang magaling ka nga sa English. Sige, masusubok natin yung galing mo ngayon. Ito ang tanong. Anong word sa English na kahit alisin mo ang isang letra o kahit dalawang letra at kahit lahat ng letra na, alisin mo na lahat, ganun pa rin pag binasa mo?
Hmm? Wow! Mukhang hindi madali yan, partner. Mukhang mahihirapan ako niyan. Makapagtataka naman. Yung word na yan, kahit alisin ang letra, ganun pa din ang pagbasa. Lupit ah. Sirit na, partner. Hirap eh. Wala akong maisip.
Partner, makinig kang mabuti ah, para madagdagan yung iyong kaalaman. Ang kaalaman mo sa English. Ang tamang sagot ay empty.
Huh? Empty? Bakit naman labo naman yung partner?
Oo, partner. Ano ba ang empty? Di ba sa Tagalog ay wala or nothing naman sa English pa rin.
Oo, ngayon,
Alisin mo yung E. Anong basa?
empty.
Alisin mo yung P.
Empty.
O alisin mo yung Y.
Empty pa rin.
Alisin mo na lahat ng letra.
Wala na.
O di ba empty pa rin? Kahit wala ng letra, kahit isa, empty.
Oo nga. Empty.